Hello guys, ito yung first time mo mag-inventory at pinagbilang ka ng tiles. So guys, nagawa niyo ba ito nung crew kayo, yung bago pa lang kayo, pinag-inventory kayo, pero ito yung pinagawa, pinabilang sa inyo yung tiles? Tama ba to?
Oo.
Marami talagang nagagalit ngayon sa mga netizen, sa manager na si, at ganoon din yung mga ano po, naaawa sila sa nangyari sa crew. So parang wala mag-a-apply sa lugar na to kapag ganyan po yung mga manager. So hindi ko alam kung pagsubok yung binigay niya. Dapat siguro yung training yung binigay niya kung papaano mag-serve, magluto o sa mga tao. Hindi magbibilang ka ng tiles. Hindi naman ito trabaho talaga niya. So guys, respect na lang natin po. Salamat din po sa nag-post. Credit to the owners po ito. So salamat po talaga. At ganoon din maging aral ito para sa atin, sa mga managers na may mga crew talaga na nagsaserve, mga bago pa lang sila. I-treat nyo sila ng tama. Ibigay nyo sa kanila ang tamang trabaho, hindi yung ganito yung ginagawa po nila. Nagbibilang po sila ng tiles. So mahirap yan. Paano kung mali yung bilang niya? Di bagsak na agad sa training yung bagong crew. Yun lang guys. Bye-bye.